Hey, what's up mga katatay? So, ngayon alas singko na. Ayun, may kunti pa kaming dadalihin.
Kunting hinga na lang.
Kunting hinga na lang daw, sabi ni Kuya Bangig.
Makakaswang.
Ayan, dali na namin to sa likod eh, oh. Doon sila ba oh. So, kunting hinga na lang namin to.
Kunting hinga na lang. Pag-aswangan na yan.
Aswangan na naman. Ay, wala si Bangig kagabi kaya hindi siya nakaaswang ng Red Horse eh. <laughs> Bawi na lang eh.
Makakaaswangan na.
Makakaaswangan din. Ayan, so sa lahat mga solid katatay natin, so, sa patuloy na nanonood at nagsishare nitong ating video. So, sundan niyo po ako sa aking YouTube channel, ang Katatay Vlog ng Mindoro.
Yun.
At sa aking Facebook page, ang Katatay ng Mindoro.
Na.
Okay, so lahat ng mga full video natin, uh, doon nyo makikita sa tungkol sa pag, kung anong ginagawa namin sa pagsibuyas. So itong kabila, tapos na namin yan. Kita nyo mga putik-putik pa kami. So uh, first time, first application namin ito ng fertilizer. So ang edad ng tanim ay nasa fifteen days. fifteen days namin na tinigang at tinuyo. Then ito, nagpatubig kami at ayun. So nag-apply na naman tayo, nag-apply tayo ng fertilizer. So <clears throat> katulad niyan. So siguro tinatanong nyo sa mga nakakaalam ng paraan ng pagsibuyas, so pass na sa inyo. Sa mga hindi pa alam at baka ma-inspire sila na magtanim ng sibuyas. Kapag tayo nagpapatub- nagpapatubig at binabasa natin itong sibuyas at mag-aabono, so ayan, pag napuno, pag nabasa na siya lahat ng tubig, pati yung plat na may sibuyas, huwag niyong tatanggalan ng tubig ha, kasi nga mag-a-apply tayo ng abo- abono dyan o fertilizer para mabilis din matunaw yung abono. Pero huwag masyadong marami ang tubig, saktong-sakto lang. Dahil mahirap din pag nababad yung sibuyas. Katulad niyan, kailangan binabasa yung mga plat, yung medyo hindi elevated at hindi pantay, kailangan babasain yan. So, ayan mga katatay, ano. So again, oh, medyo overtime kami kasi mag magpa five, pero may ilang pilapil pa kami. one, two, three, four. Mga konti na lang, mga apat na maliliit na lang din naman. So, at wala namang damo, so kaya nakahiga, naka nakahiga kami, nakaupo. Katulad nito, tingnan niyo itong si puti na aso na to. Oh, nakahiga, di ba? Yan. So may itong may maliit pang isang burit. Ayan oh. Hi ka naman sa mga fans mo. Yan. Atong isa. Oh, ba't parang tulog na tulog ka na dyan, buddy? Si Kano. Ayan. So ganun oh, iniikot-ikot yan para makita mabasa. So ayan. So makita nyo, nag- mag-iikot tayo. Ayan. So dito sa may gitna ng plat. So mga basa, hindi na basa, babasain natin yan. Ayan.
Mabasa natin para mabasa sila. Ayan. Hindi na puno to. Punuin lang kayo. Bawasan lang natin doon sa dulo oh. Ano natin to? Mabilis matuyo to. Kaya niya punuin to. Magbawas lang tayo pag ano. Yan. Hindi pa nabasa. Bawasan na natin doon sa dulo.
Nabawasan.
Psst. Yan lang naman yan.